Alam mo yung ano, alam mo yung cap.
Oh, pati ikaw, magkakapatid pala kayo.
Ano, yan, yan, yung taong yan, kalbo talaga yan. Yung cap niya lang yung may buhok.
<laughs>
Ah, tignan mo pag nat... Aray ko!
Nakita mo.
Puking ina talaga, oh. Pinili niya talaga yung cap na yan. Tignan mo, pag sinuntok mo, hindi natatanggal. Maano eh. Madikit yung ano eh, madikit yung pandikit eh.
Ina mo, ang, pang ang pangit nga ng suot mo. Pinuna ko ba? Di mo di ko na pinupuna yung ano mo ah.
Oh, yan, oh,
Gago, bagong meta to.
Meta, meta nga, putang ina mo.
<laughs>
Mas masarap pag blunt, walang bad burn, ngayon wasak sagad. It's my turn, o pagkapap sa pool, pati yung girl, oh I pop, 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 oh I pop, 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 oh I pop, pop, pop.
Mostly?
Pop,
Down, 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 down.
Sure.
Mga may mga
Dito, ito, laban-laban na tayo sa Bini. Ay, putok yung gulong eh.
Patay kayo, gang. Patay kayo, gang.
Tangina mo, bobo, hayop.
Bobo.
Putok yung gulong.
Patay kayo, gang. Patay kayo, gang.
All P D, all P D.
L S, L S. L S, okay. Patay niyo na, patay niyo yun.
Patay ka. Kaya takot ka dito sa pinataas. Isa pa dyan, Dabi.
Sige.
Ingat sa bala niya, ba mabusan kayo.
Dabi, Dabi. Hello?
Down one.
Ito tayo.
Mga naghati.
Down three.
Dahil. Labas na.
Down six.
Ang dami na naman sila. Ang dami nakapalibot. Ang dami nakapalibot.
Ang update.
Kalat mga gana kasi ay masagana yung trap money. Sige, subukan mo labanan, bata ilaw kakanan, sa'yo'y papakilala aking black. Pagka pagka pop, wasak na wasak. Ladies na keep up sa pole black, ready na sa truck, aiming to the gun. Dirty money pati pussy, ginet ko ng easy. For the love of money, di na mababali.
Tara, tara. Dalawa sa may hagdan lang. Patagalin nyo, patagalin nyo. Tara, banat. Alam mo nga.
Ito na. Ito na. Ito na. Ito na. Wah!
Tang ina mo.
Nagkabuhay ako.
<laughs> Tang ina mo, pre.
Ang napatay na ako. Hindi ko siya nabangga, pre. Tumilapon ako. The fuck?
Bobo ka. Hindi kami nag-enjoy doon. Namatay kami.
Ba't di kayo nakababa?
Namatay kami. Paano kami makakababa? Patay na kami.
<laughs>
Bobo ka talaga. Dead. Baba na, baba na. Patay, patay, patay. Patay, patay.
Nasa blue cups, kulang yung two puffs para sa gang. Kala mo tupa, pag pumutak, go tell 'em super, then go hit 'em up. Hit 'em up. Two phones, di nila matrace, incognito no info. Okay. Two cars, skirt on getaway, all black.
Mm, sleep well.
Lanes swerving, di kailangan ways, Hot Wheels na yung rims. Iceman, bagong bili chain.
Oh, sleep well.
Ang ina pre, akit kayo. Patay ako.
Sabay, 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 sabay.
Meron dyan isa.
Ang inan, sabay nga ako kay Dabi, di sumabay.
Ay, madami.
Oh, isa ka.
Kunin mo yung gamit kaya ako umalis.
Ayoko. No.
Ayoko.
Go tell 'em super, then go hit 'em up. Hit 'em up. Two phones, di nila matrace, incognito no info. Okay. Two cars, skirt on getaway, all black, I'm in window. Lane swerving, di kailangan ways, Hot Wheels na yung rims. Iceman, bagong bili chain, mainit sa akin nila
Mas masarap pag black, walang bad burn, ngayon wasak sagad. It's my turn, ang pagkapap sa pool, pati yung girl, oh, I puff.
Puff, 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 puff,
May bumaba dito ah. Uy, patay din siya. Gago. Ginagawa mo. Baka hindi ka makabaril dyan ah. Patay, patay, patay.
Yung nakapasok pre.
Dead. Dead.
Patay pre.
Na lang ako, si Mami or di, or di kaya yung mga patron natin.
Nalagyan.
I, ano na daw, meron
Suspect, suspect. Kaibigan po namin, tumatalon, walang pakpak.